Di nag-ooyo yun oh.
Yan yan. Sama naman dyan.
Ayos yung mga comment nyo guys oh. Lobat na ako, Jack.
Yan yan, retratin mo lang yan, ano, Arlots.
Naku, 10% nga lang, kaya pa ba yan?
Ay, pass game lang sa akin yung pag jungle ako.
Ano yung jungle mo?
One.
Yan pala eh, dito pala ako matututo mag-jungle. Sakto pala yung dating ko eh.
Tutorial ba?
Okay.
Anong gusto mong...
Anong papahirap sa jungle mo, pare?
Digi lang, digi lang.
Digi ang butik.
Ayokong ano eh. Digi lang.
Ano pa?
H2 playoffs na ba MDL?
Wala!
Di pa guys.
Sarili ko na lang to eh, tsaka yung lag.
Di pa kami playoffs. Sa October pa.
Mga nagpapahirap sa jungle ko.
Ano uy, passport na lang ako.
Ako na, post 5 ako nakaraan eh.
Wala akong hero ng tank.
Ano role mo?
Post 4.
Hindi, medyo pala ako.
Ling, gusto mo Ling?
Geling, makita mo ako.
Four blades.
Okay.
Huwag niya pa Ling ha, baka maban ha.
Magpulbo ka kasi.
52 pa lang win rate yan ha.
Magpulbo ka kasi.
Parang greado.
Ready ka na yung pull mo?
Huwag no.
Wait.
Di ko kailangan nun. Laway lang yan oh.
<laughs>
<laughs> Laway lang.
Samahan niya pang kulangot yan.
Uy, wag. Bastos yun.
Ah, <laughs>
Tips sa gold lane.
Ling.
Kay Rico kayo magpa-tips, guys.
may chip ka? May
Switch,
Jungle na lang ako eh.
chip!
switch. Switch na, pre.
May chip, gago.
Bilis, nanonood yung ano.
Chip oh. Yan! Ang gusto ko nakaling!
Kailangan ba ng Angela niyan? Hindi.
Game, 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 game.
Nope.
Yeah.
Gumawa lang kayo.
Game, game. Game, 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 nakaling.
Kahit magpa-early lang kayo, shutdown ko yan. <coughs>
Ito na guys.
Cortese, pre. Cortese.
Yung hindi nyo napanood na link sa live ko guys, ito na yun.
End ka agad, Lord. 7 to 8 minutes, kaya ba?
Ano yun? Funny post 4? Kurt easy.
Medyo mataas pa nga yan eh.
Cortese, gago.
Gusto mo 6 minutes, end na.
<laughs>
Hindi lang sa pagmamayabang ah.
Ayun o.
Ling user talaga ako.
Ling user ka talaga.
Ano yan? Bunny?
Funny post 4 yun.
Pasporto, Cortese.
Ay, oo, yan. Kamayan mo ako.
Ah, di ko gagawin yung blue buff mo, gago. Di pwede pag namatay ka, kunin ko na.
Ba't parang dumila ka?
Di ko kunin yan. Di ko kunin blue mo. Wala ka. Wala ka lang, one hit sa kanya Hayabusa, gago.
You know, smart logo with the cellphone.
<laughs> May ganyan ka rin?
Wala.
Wala eh. Puso kasi yan eh.
Starlight skin ka.
Lalagay ako pag nag-live ako sa TikTok.
Starlight skin ako? Kaso baka hindi ko gamay yung skin eh. Ano lang?
Ano ba gamay mo na skin dyan?
Ito, Nightshade.
Okay, okay yan. Kaso mabigat sa second skill niyan.
Mabigat second skin na ito.
Walang bigat-bigat sa'yo. Okay lang.
Ano bang magandang skin dito?
Naka-collector ako dyan eh. Ito, tsaka to.
Ito?
Kung fu. Kaso mahirap blades niya, no?
Sige, pwede din. Kung Fu? Kasi hindi kita.
Hindi, gago. Batak niya lahat yan.
Kaya batak mo pala lahat eh.
Hindi, kahit anong skin nga yan eh.
Okay.
Nasanay mo yan, H2?
Oo.
Anong pangit niyan eh.
Nais-smutan ako eh.
Ang hirap tignan ng blades.
Oo.
Sprint ba to?
Ba't sprint?
<laughs>
Ano mo, nakalipad na yan eh.
Para kunin ko yung 4 blades. Para kunin ko yung 4 blades.
Pampabilis!
Alam ko yung technique dito para magmukha ka mabilis eh, no?
Retri na.
Eh, retry ka, tas kunyari nagbe-blades ka lang.
Ay, sa retri.
Hindi talaga ito matama.
Ganun yan. Kung Panda skin do. Paano ka nagkaganyan na skin? Sa'yo nagbigay sa'yo?
Hindi, Ling, ano talaga? Eh, ano talaga yan?
Ano yan?
Kumbaga, na-unlock ko kasi sobrang galing ko magling.
Ah, kala ko may nagbigay sa'yo eh.
Kumbaga, kusa pala na-unlock yun. Bigay ni Moonton.
Di pa. Ah, bigay ni Moonton.
Sabi, karapat dapat ka sa skin na to. Sabi ko, thank you po, Moonton.
Ayan na guys, nakaling! Let's go!
Nasa bakal.
Ha? Red buff nila.
Game, game, game. Ling na ni Bonak to guys. 20K viewers. Pakitaan daw niya kayo mag Power Blades.
Ready na ako kahit punong buhay.
Yun ako si Lena. Ito yun.
Jom, tulungan mga pas-clear, Jom.
Yun yung si Lena.
Si Jom.
Ah, si Jum.
Pana papuntang derm yan, no?
Ina mga boses mo, ayoko na didistract ako pagling ako eh.
Ay, sorry, sorry, sorry. Quiet lang guys.
Putang ina, poker, sabay uwi. <laughs>
<laughs> Tangina, syempre, yun na yung goal ko eh.
Ulo.
Oh, di ba? Oh, patay sa'yo.
Tankling? Gusto nyo tankling? O, Thunderbelt tayo.
Oh. Ano?
Huwag, ayos.
Niwala ka sa rotang rotation ko, pre.
Ayos daw.
Ayos. Pangit yun.
Angas nga nun, no?
Tignan mo yung mga kampi ko, mukha bang ayos sila.
Oh, kuha ko dito.
Ano ka? Di nga.
Pasler mo lang, tapos balik ka na mid.
Thunderbolt ka dyan, pwede.
Pwede.
Tapos ano ko na lang, damage ko na lang, damage na.
Okay, ready.
Wala akong kumain energy, pre.
Game.
5 blades ka nga. 5 blades daw, pwede ba yun? Ikaw lang ata nakagawa nun eh.
Tatamaan mo.
Oo. Ako lang talaga. Second skill.
Guys, yung ling niya, 5 yung blades eh.
Tangina yan.
Uy, kay pa snowball, paano mabubuhat ni Bonak?
Hindi! Nasa plano ko yan. Papay-snowball nila, tapos shutdown ko tulad nito. Patay na to. Bumaba ako dito, tapos i-retry ko siya. Hindi ko siya ulti yan.
Ulti.
Gago, sobrang lakas sa mid na ito,
Walang purify pa na.
Ulti.
pre.
Wait lang kasi, wala na 4 blades ko!
Mas malakas pa sa Lilia to, pre.
Sa akin ang...
Tinutok ba?
Tinatutok pa! <laughs>
Hintay ka lang! Wala na, patay na yung kalaban eh. Mapasikat na lang ako. <laughs> Patay na yung kalaban eh.
Okay lang, tama lang.
Sobrang lakas na ito sa mid, pre. Bilis mag-clear.
Sino?
Bounce ko to. Pani.
Walang ulti yan, Sas?
Huwag ka papalag pag walang ulti.
Tangin, level 3.
May edit ah. Oy, bantayan nyo nga ako.
Hindi ko kailangan yan. Hayaan mo sila. Gawin niyo yung mga gusto nyo.
Shout sa 14K viewers. 20K viewers do.
Akin yan, tol.
Nice one, nice retry. Wala shadow.
May farm ka naman doon ah. Ba't inaagaw mo yung akin? Tang ina mo ako naman.
Hindi ko po good. Ilang matches mo dyan?
Papatay-patay yan. Ha?
Ilang matches mo?
Wala na, pre.
Hindi ko alam. 200 lang to sa account to.
Yan, Thunderbelt ka para makunat. Pure tank ka dyan?
Hindi.
Thunderbolt lang, tapos damage no.
Okay!
Ay, hindi!
Pina-BMA ko na ah.
Okay na.
Ano sabi mo?
Ba't parang delay yung live mo, Bunok?
Delay talaga yan.
Ilang seconds?
35 seconds.
Hindi nga. Ako lang parang late yung reaction.
Joke lang, hindi ko alam kung delay yan.
Check ko nga.
Hindi, gago, hindi delay.
Di ba?
Ay, tapos.
Hello guys!
Ano yan, nagulti na.
Bagal naman na ito mag-farm, naiinis ako.
Daya nga sa mid, no?
Ba't nawala yung live?
Gago, di madadampian yung tower ko, legit, pre. Pa, isa pang labas na tapos patay yan.
Live kayo papuntang McDo. <laughs> Malaki show speed guys, gusto nyo?
Tulong daw, gago.
Tinamaan ba? Tara.
Ayun o. Four blades nga, dyan na ako na yan.
Wala.
Ulti.
Mamaya, tangina, nakatanga ko eh.
Asa mo lang, ah.
Oh. Mamaya yan.
Four blades. Oson!
Wait ka lang.
Lula!
Hindi ko nga kinuha yung blades eh, para kompletuhin ko mamaya eh.
Tinuruan mo?
Oo. Ang galing nga eh. First build Thunderbelt.
Naiingayan kasi ako sa'yo eh.
Ano second build niyan?
Parax.
Cooldown boots.
Ha?
Ice build!
Di ba?
Thunderbelt tas pure damage na. Berserker ka na.
Tangina, ninakakublo ko, walang kampe.
Okay lang yan, farm ka muna sa side. Wala, 4 minutes pa lang pala.
First big Thunderbelt, second build Winter Crown, third
Ano item dito?
Berserker ka na.
build Magic Blade.
Yan, berserker. Good damage.
Ninakaw ko,
Ito, post for bunny.
You know.
Curtain Z.
wala, ako na lang talaga mag-isa dito.
Tendency.
Walang mapapala sa mga kampi na to.
Di nadadampian yung tower ko, faster lang.
Pa-stack.
Yan. Nice. Nice stock. Isa pa.
Wait lang, kunin na niya.
Wala na yan. Okay na yan.
Puta na pala yung blade.
Ayun, ano, stockan mo.
Okay na, stack lang. Basag nga dyan, pre, guguluhin ko. Papapatay ako dito. Ano pipiliin niya? Kill o dep?
Ay, patayan. Wala. Second skill ulti.
Wait lang, may BMA pa kasi oh! Tangina kasi na ito!
Wala na yan. Ay, sorry, sorry.
Ano ba yan? Makakapag 4 blade ba kahit walang blue?
Oo, basta ganyan yung energy mo, kalate.
Awisas.
Wag lang yung wala ng energy.
Wala energy.
Pag wala ka ng energy, wala na, di mga forward builds.
Okay, people lang ako ah.
Ano yun?
Gago ba? Time basag bot.
Nice.
Ano, may kadikit.
Stream snipe to pag nakita ko. Wala.
Ano na, stream snipe nga.
Samahan mo, Jom.
Bad trip yun oh.
Patay na.
Basag bot, pre.
Bago di gumalaw. Putang ina na, no.
Patay na yan.
Basag bot! Good trade. Tangina kung umabot ako doon, pat ako yan.
Game na, boss na kasi, full bond mo na!
Wait lang, tangina ko, tignan mo yung mga kampi ko, Boss Porpani, sila yun ang mid. Sino magki-clear
Putang ina.
Gagawin nila.
Check mo yung score ko, gago.
ng mid?
Pala eh. Ayun nga.
Oy, no, execute. Tangina kasi ni Rico.
Paisa nga. Paisa ko.
Huwag, gago.
Hindi na ako nakapag-blue, ano ba yan?
Oh, paisa nga.
<laughs>
Game guys. Wag ulam blue. Tanga na, laki na cellphone.
Lo, parang di ka nang galing dyan ah. Tangina, mayabang ka.
Undefeated Ling.
Game,
Undefeated Ling
Tignan nga na.
guys.
yan.
Turuan ko lang mag-ling to.
100% win rate yan.
Init na ng phone mo ah. Init.
Ayun, basahin ko.
Wag.
Ang ina sakit.
Okay, patay na kaya. Oh, power blades oh.
O, handcam mo.
Log.
Handcam.
<laughs> Kaya gam, gam.
Ano yun? Ba't pinupunas?
Ito, makikita yung kuko nga ba eh.
Hindi nga. Akin na, kagating ko.
Ako gago, trabaho ko yan.
Uy, yung ano.
Handcam yan, tol. Oh.
Yan si Aljo.
Gagi, baliktad eh.
Ano ba yan? Tangina, ang gulo.
Tangis, di marunong yung crack namin.
Uy, yung gilid. Ba't ikaw gumigilid?
Ano ba yung crack natin? Random ba yan?
Wait lang, pre. Farm lang ako.
Okay, pre.
Arbor nga ako, blue.
Mamaya ka na kasi dito tumingin. Tingin to, tingin ng tingin eh. Bigay mo kay Chuck. Okay na kasi.
Wait lang, wait lang.
Kuha ko yan, kuha ko yan.
Wala, wala ko retro.
Kahit wala ko retry, kahit wala ko retry. Ayun yung unang reason ng mga jungler eh.
Pre, tingin!
Tong inang yung four blades niya, mas mabilis pa si Bornok. Ako na.
<laughs> Burnok. Yun o ba ni God?
Ako na nga, sides. Sabihin mo ka dito, Les.
Taba naman!
Focus farm na ako, pre. May blue buff na ako? Wala na, tapos na.
<laughs> Ba't tumatawa sila?
Papabuhat ako. Sabay alis. Kumbaga umasa siya.
Ayos kasi!
Umasa siya, tignan mo.
Seryoso na!
Seryoso talaga yan.
Eh, Joey, ulti ako nga, ulti! Wala.
Eh, na-retry ko. Slow yan. 2 seconds. 1, 2.
One hit Jesus gago.
Go ahead, pre. 2 seconds mo yung ulti ko eh. Pinapapindot mo. Tanginang to. Hirap na hirap na ako sa'yo, coach. Lahat na lang mali. Sa paningin mo.
Okay lang, okay lang, okay lang. Bagay ka lang.
Lobat kasi, 7% eh. Hindi ako...
Ah, naglalag. Nag-FPS drop, guys. Ipa mo kasi.
Tara nga, pa-shutdown na.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, Power Blades.
Sino yung maganda shutdown ngayon? 3-0, edit, G. Later, later. Blow lang ako.
Block ka muna.
Kuha ko to, Lord. Marami rin akong play, ano eh, miracle play ng jungle pa ako eh.
Nice one. Ya.
Nagtank ako kasi ini-invade ako eh. Gusto ko rin mga invade eh.
Dali, dali, dali. Farman mo muna yung top. May ano mong mama. Wala pa item.
Hindi ko na makontrol yung galaw ko. Ikaw na nagdidesisyon. Kabit mo kaya utak mo sa akin.
Okay, game, game, game. Bukas na.
Kaya, hayaan mo ko, tol, ito.
Okay, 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 okay.
May, huwag ka muna Pag nagkamali na ako, dun ka na.
Kaya kita.
Patay na to. Mamaya, magunti.
Oh. Hindi ako mag-retri. Gago, hindi ko makita yung blade. Ganun pala yun?
Oh, di ka kita yan.
Kung saan?
Yung skin na yan.
Hindi.
Sinanay ko lang yung skin na yan eh. Smooth yung skin na yan guys. Pero pag first time mo gagamitin, mahirap. Okay lang, naintindihan ko.
Kala mo.
Bagay ka lang ah. Ayan, di kita pinipressure ah. Bagay ka lang.
Thank you, coach. Wala retry yan. Retry! Wala retry!
Oy! Walang trap!
Nice! Nice shot call, chaknu.
Naparetry mo yun?
No, walang trap!
Naparetry mo yun? Namatay ka? Nice one.
Nice, <laughs> ikaw pala nagdala no? Dahil pala sa'yo nag-retry yun.
Ano next item dito, coach?
Ask lo.
Fast bro, life steal.
Bakit tayo mo yan?
<laughs>
Ano ba pwede pamalit dyan?
Okay. Endless na lang.
Endless, baka hindi matapos. Tara, pre.
Wala nang purify yung Claude.
Game, focus ko muna. Ayun o. Uy.
Kaya mo walang blue na, kunin ko na to.
Susubukan yung lupit mo, pre.
4 blades lang.
<laughs>
Oo, sayang.
O, pana!
Okay lang, 2 blades na. 2 blades na yung nakikita ko guys. Kanina wala eh. Mamaya 4 blades na yan ah. Gago, ba't kinuha mo yung blue?
Sabi niya, di niya kailangan.
Gago ko.
May sinagot na ako?
Oo, oh, gago sino yung sumagot.
Wala.
Kinuha yung blue guys, wala na. Pangit magling yan pag ganyan.
Okay lang, highest gold naman ako eh. Ay, bumaligtad.
Nice.
<laughs> Walang room kasi dito eh.
Anong CP gamit mo? Nakaano sila guys? Infinix.
Kinukuha lang ako ng blue. Pati ito. Sa inyo na lahat, mga tarantado. Ito.
Ayun, may blue. Ayos retry, baka ma-retry nga pa.
Hindi na. Tang ina mo, kuha ka yan.
Uy, nakuha, nice. Oh.
Oh, di ba? Gago, ayaw sumabit.
Lipad. Nice one! Ayan lang gusto ko makita.
Tang ina mo.
Nag-improve.
Ito na ang simula. Galit na ako.
Ayan na. May blue na. Okay, di kita papakilaman.
I-recall muna ako.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Okay, di kita papakilaman, pra. Gusto ko lang makita ng 4 blades. 2 blades pa lang nakikita ko eh. Kahit yun lang makita ko ngayong araw, buo na araw.
Tingin nga sa sas.
Wala pa ulti.
Hindi ako mag-ano dyan. Pasok ba?
Makunat ka, di ba? Tangki mo na yan.
Blow muna ako, blow muna. Ay, clear muna ako.
Nice one. Nice decision making. Di maasim.
Kuya, akin yan. Kuya.
Uy, yung blue daw!
Wala.
Ano?
May blue ka!
Sige lang.
Lulunong mo ko.
Sige lang.
Naniniwala ako kaya mo invade mag-isa lahat eh.
Ang ina mo. Pag naka-join ako sa MPL, ibabato kita.
Iba ako gumante, pare.
Di mo gustuin?
Di mo gugustuhin na makalaban ako. Lah, ano yun?
Ba't ni ka rin tol?
Anong gagawin ko?
Four blades nga. Wala pa rin.
Wala pang kalaban.
Ilan na stock ng ano mo, Thunderbelt?
Iniimbidan ako eh.
Wala pa, pa-stock ka kaya.
Putang ina, pati dito.
Ubus-ubus yung jungle eh. Lolo. Pangit pala magling dito, no?
Wala. Yung overall dito, bastusan. Wala mga ano.
Endless ka na, endless.
Hindi ko kabisado yung item sa tank eh.
Ba't kay Ron Tony?
Pero pag ano sa tank, ay sa damage eh. Sa tank, isang ganun ko lang, alam ko na eh. Bigay, bigay nga Lord pre.
Siyempre.
Dep ko yan. Bigay na Lord. Bigay lang Lord ah. Huwag niyo pauwiin pre.
Gago, tapos.
Makapag-crab ako.
<laughs> Huwag niya pa uwiin, pre. Makapag-double green ako.
Hindi ko na-execute, tang ina.
Gago, tapos auto.
Boom, putang ina mo palay.
Nakauwi!
Nakauwi ba? Pasabi naman, Coms.
Nagubad! Nakauwi!
Ay, no, edit.
Wait lang.
Nagubad na.
Oh, brawl kami guys. Last game na to.
Pasilip nga.
Uy, Lord daw, patingin!
Oy, patingin daw!
Putang ina kasi, walang paystick, walang blue buff.
Ina kasi. Alala ko!
Pasilip!
Bugo!
Bobong Rock! Silipin mo kasi!
Sisilipin mo lang, wala namang mangyayaring hindi maganda.
Sige, papasokin mo kaya, patayan, gago.
Uy, uy, uy.
Ay, may entry ka pa.
Sayang.
May shadow pa.
Na-execute mo na yon?
Alam ko yan, tol.
Oo! Patay na yun eh.
<laughs>
Hindi ko naman siya papatayin eh. Tangina to. Magdedep pa kami. Pag namatayan, eh di kami natapos.
Sige, sige.
Gusto ko na nga matapos na eh. Hirap na hirap na ako sa mga kampi ko. Didep ko to.
Ang ina, hindi ko na mapatay yung sus ah. Simula na ng gago na.
Kaya na ako, hindi na ako makabawas eh.
Okay, burst na yan, Lord. Ay, huwag niya papuntahin sa bot.
Ah, vision na. Edit na kay level.
Okay, huwag ka pa bot, huwag ka pa bakikot. Yan, doon pa kanya nga. Para di nila expect. Walang ulti yung auto eh. Auto, auto, ulti yung agi. Mapuputol yan, mapuputol yan. Huwag ko din naputol.
Pencil ako. Huwag na.
Huwag. Nice buy time. Lupit nun, lupit nun. Commended ka sa akin. Galing ng buy time mo dun.
Okay ba?
Okay yun, okay yun. Shout out.
Partida.
Gago, 16K viewers! 20K viewers kaya, guys.
Wala talaga?
Ano baron?
Okay, cut mo na lang, cut mo na lang.
Tumama dyan, ah. Good try dyan.
Ay, may dep niya!
Tangina, mag-wall ka!
May dep niya! Gago ba mo yun?
Hindi yan, may tiwala ko sa kampi ko kahit papaano. Ayun, blazing duet ko. Buhay ako dyan.
Bakit sa'yo?
Pakatang mag-wall, gago. Baliko.
Okay. Nire-reserve niya.
Bubo mag-rock na nung uy.
Nire-reserve niya yung ulti niya guys para sa ano.
Yung wall niya para leg! Baliko!
Para sa 4 blades na hinihintay, nire-reserve niya yung ulti niya.
Hindi pa ba nagawa?
Hindi pa.
Tangina, kanina pa ako naglalaro ah. Wala pa pala ako na 4 blades.
2 blades pa lang nakikita ko eh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Game, game, game.
Dep lang tayo ah.
Dep lang muna pre. Baka masaluhan ko.
Meron din naman ako.
Ayun na. Uy! Ang lupit!
Ungrateful.
Ang ina.
Nice one.
Ang lupit mo dun ah.
Ano next item dito, tol? Enchant?
BOD or ano. Or Malefic. Yung mura na lang.
Second skill. Gago, nagalit.
Ayun oh. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
4 blades ka sa akin ngayon. Wait lang kasi, nagmamadali ka eh.
Wag, wag, wag.
Ah! Wala akong retry ah, maglalord yan. Mamaxit ko top.
Pag naka 4 blades na pre, bibigyan ko lion oh.
Huwag na.
Literal na lion. <laughs> Binigay sa'yo. Okay lang yan.
Okay lang. Gawa ko lord, kahit wala akong retry, tiwala lang. Pag umabot lang ako.
Kuha niya daw yan guys. Ulti ang kata ng Joed.
Hindi yan. Nauntog.
Bobo mag-rock na ito. Nandiyan yung pader, pre.
Ano, ano, ano. Retri gods. Ah! Retri gods!
Okay, 4 blades na lang. Okay.
Okay lang, naka-retri naman.
Okay na.
Okay, nice retri, nice retri.
Tapos na trabaho ko.
Mapunta.
Uwi na.
Ubus-bus ang kalakampi mo.
Patay ka, Joel, pre.
Okay na na.
Oh my retri gods, guys!
Okay na na. 1-3 daw, walang blue.
Gago. Puta ko lang yung buwan.
Hindi mo ba to eh? Oo nga.
Putang ina mo. Ang boring nga, walang blue.
Uy, Dep, crack. Uy! Dep! Sayang yung ano. Sayang yung mga momentum base ko.
Pwesa nga ulit.
Huwag na.
Gago, nagubad.
Ano? Pare, sabi ko sa inyo eh. Ako rin ang mag... Uy, gago! Huwag niyo bawin! Huwag niyo bawin!
Gago, tapos ito, tapos ito. Ano?
Huwag niyo bawin! Wala akong tiyaya?
Gago, hindi.
Wala.
Wala, wala shadow, wala shadow. Ngamo, ngamo.
Red 3.
Ulti.
Di na. Gago, nilayo sa akin, tol.
Outplay na sana sa'yo eh.
Tang ina kasi.
Ang ano kasi dumikit yung Grock eh.
4 blades na lang ako.
Doon tulo.
Uy, sa poder. <laughs>
Sinalo ka.
Okay na yan, Power Blades. Nakuha niya lahat ng blade.
Hirap din. Hirap din ng mga kakampi, ano yun, no?
Ano?
Para akong nasa solo ah. 5 man ba tayo?
<laughs>
Hirap na hirap na ako.
Oh, siyempre.
Gusto ko na ma-end to.
Pana na lang ako ng pana.
Pinapa 2 hours ang live mo.
Magka 2 hours na pala live mo eh. Gagi, 18K viewers ka na pre. Pakita mo naman sa'yo ng 4 blades.
Wait ka lang, nape-pressure na ako sa'yo, coach.
Oh, game, game, game. Huwag natin pressurein guys.
Mahirap mag-four blades na walang blow.
Kaya yan, basta ganyan energy mo.
Pa-win chat yung mga.
Gago.
Kailangan po, no? Ganto.
W Ling. Ano yan, I show speed? Comment nyo nga guys, W Ling.
Ito na.
Mala I show speed lang.
Tara, laban tayo dito, Akir.
Tara, pre!
Ayun, may blue no!
Tara!
Wala talaga. Ayun na. Ginamit ng signature na upo. Guys, pag ganyan yung upo, pag nakita niyo si Jack ng ganito yung upo sa mpl, kabahan na kayo.
Ganyan na yan.
Ilan na?
Tatlo pa lang. 3 blades.
Nang ino, hindi. Hindi yun. Yun sa yung pinatay, eh, talaga yung ano ko.
Hindi yan.
Tawag doon yun.
Ayan, ayan.
Ayun talaga yung objective ko.
Ba't mo kompleto mo yung blades?
Hindi blade. Four blades ka, talo naman. Wala rin. Buy and sell.
Gago, magka 20K viewers ka, pre.
Connection mo ulo mo, di kita kailangan.
Lord kaya pre. End ko sa top. Kaya ko ba solo?
19K viewers na, gagi ka. Ang daming viewers ganitong oras, oh.
Kaya ko ba solo, Lord? Kaya ba solo, Lord?
Okay yan. Nakadalawang lifestyle ka na eh. Pero heroin mo. Ayun, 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 ayun. 1, 2,
<laughs>
Wait lang.
3, 4, 5, 4.
Wait lang. Lord ako eh. Wag na ba Lord o Lord pa?
Disiplina lahat, disiplina.
20K viewers! Shout out sa inyo, guys!
<laughs> Lala.
Mga 20K viewers, 1 AM, ah.
<laughs> 1 AM na pala.
Oh.
Ano, walang tutulong na ito. So, reset ko to.
Okay, kaya man.
Ang ina nyo. Nablo na lang ako.
Ni-reset. <laughs> Ito ni-reset. Bago 21K viewers ko na, bunok.
Gago, kumakarag yung cellphone ko. 3%.
Gago ko, 3%. Pre, mo na cellphone ko.
Gago, kumakarag. Nag-FPS drop.
Pero nyo kasi ng charger to na ganito.
Gago, matatanggal yung power niya.
Ah, ganun yun.
Tang ina!
Ay, power oh.
Malapit.
Ano to? Parang ano? Low graphic.
Ito yung bata katulad mo eh.
Gagawin dyan na pre, may lobot si chaknu.
<laughs> Okay lang pre, di naman ma-end yung live mo eh.
Putang ina naman. Ano bebenta ko dito pag babayin sila ko? Boots?
Yung ano, yung Thunderbelt.
Ulitin mo, ulitin po.
Sige.
Last game namin guys, nood lang kayo dyan.
I-ready mo na yung imo.
Naka-ready na tol.
Naka ano na. Okay. Tapos punta ka sa Magic para ready yung priest. Magic.
Nature na pre, nature na.
Yan. Yan. Okay na yan.
Nature na yan ha.
Sino?
Yung Claude.
Sige. Wait lang, pre. Patay.
Segway.
Uy, ba't ganyan yung kino-comment nyo, guys?
Tang ina kare to gago, nagpakatanga.
Eh, gago, wag mo pauwiin, pre. Sure, sure.
Huwag tapos sa top, pre. Patari niya sa Lord, pre. Huwag ka pa kita. Ayan! Sa top, pre!
Ganak, ganak, ganak.
Huwag niyo bawin! Huwag niyo bawin!
Let's go, let's go, let's go!
Yung Claude na uwi. Yung Claude na uwi.
Pinakauwi ah, pinakauwi ah.
Okay, tapusin nyo.
Bili kami ano. With the nature, with the nature.
Tapusin nyo, tower, tower. Double cable.
Let's go! Let's go!
Tapos, tapos, tapos! Ah!
Tak, iyo, ako rin pala magpapanalo sa inyo, pre.
Ay, isang boy!